1999, Downtown Providence, Rhode Island. Isang syudad na umuusbong, isang mall na pinapatayo at isang sekreto na itinago ng ilang taon. May mga pagkakataon sa buhay na kapag may pera tayo, halos hindi na natin gusto umuwi. Masarap mamili, maglibot at tambayan ang malamig at magarang mundo ng isang mall. Pero ano kaya kung may taong literal na tumira sa loob nito? Hindi bilang empleyado, hindi bilang customer, kundi bilang lihim na residente. Isang taong walang permiso, walang kontrata, at higit sa lahat, walang nakakaalam. Isang apartment na hindi dapat umiiral at isang lihim na tumagal ng 4 na taon. Sa mismong loob ng isang mall. Paano niya ito nagawa? Sino ang mga taong kasama niya? At ano ang nangyari nang mabunyag ang matagal nilang iningatang lihim? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like and subscribe ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Habang abala ang lungsod sa pag-asang makabangon ng ekonomiya, isang engrandeng proyekto ang sinimulan sa tabi ng Woonasquatucket River na nagsemento sa pangarap ng mga taga roon. Ito ay ang Providence Place Mall, isang shopping haven na nagkakahalaga ng higit kalahating bilyong dolyar, simbolo ng modernong kaunlaran at inaasahang magiging bagong puso ng komersyo sa lungsod. Pero habang isinasagawa ang proyekto at patuloy ang pagtatrabaho, may nabubuo ring kakaibang proyekto sa isang bahagi nito na hindi kasali sa master plan na gawa ng kanilang engineer. May isang parte nito ang nakita ng isang malikhaing nilalang at naisipang gawing sariling tahanan. Si Michael Townsend, isang lokal na artist na nakatira malapit sa ginagawang mall, ay araw-araw na dumadaan sa gilid ng konstruksyon. Hindi siya katulad ng iba na tinitingnan lamang ang gusali bilang bahagi ng pag-unlad. Para sa kanya, ito ay isang obra. Bawat tunog ng martilyo, bawat pagkabit ng bakal ay tila bahagi ng isang sining na dahan-dahang nabubuo sa harap ng kanyang mga mata. Nang papalapit na sa huling yugto ng pagtatrabaho sa mall, may napansin siya na kakaiba. Dalawang pader na walang koneksyon, parang hindi sinadya ang pagkakatayo. Hindi ito pasok sa disenyo, hindi ito umaakma sa lohika ng espasyo. Lingid sa kaalaman ng karamihan, may naiwan na espasyo sa likod ng mga pader, isang walang gamit, walang daan ng sulok na tila naligtaan. Pinag-aaralan niya ito araw-araw. Ang ibang mga dumaraan, hindi ito napapansin. Pero si Michael, na sanay tumingin ng detalye, ay hindi mapakali. Isang araw, sa isang hating gabi matapos magsara ang site, nagdala siya ng flashlight at sinilip ang paligid mula sa likod ng bakod.
May access sa likod pero kailangan ng tiyaga. Doon niya nakumpirma ang kanyang hinala, isang kwartong naiwan sa plano. Mga pader na hindi saklaw ng plano, espasyong walang silbi para sa iba, ngunit puno ng potensyal para sa kanya. Parang may ilaw na biglang kumislap sa utak niya pero hindi niya kayang gawin lahat mag-isa. Alam niyang kailangan niya ng tulong, kaya agad niyang kinausap ang ilan sa kanyang mga kaibigan mula sa Art Collective, mga kapwa malikhaing kaluluwa na dati na ring gumawa ng mga installation art sa mga abandonadong gusali. Dalawa sa mga kaibigan niya ang agad pumayag, sina Rafi, isang bihasang welder, at Joe, isang interior designer na sanay sa mga DIY projects. Sa umpisa pa lamang ay pinaintindi niya sa mga kaibigan niya na kailangan nilang maging tuso at maingat. Walang kilos na pwedeng lantarang gawin. Lahat ng materyales na gamit nila ay sa mismong site nila kinukuha mula kahoy, yero at kung ano-ano pa. Pero gabi nila ito ginagawa. Minsan, nagdadala pa sila ng gamit gamit ang delivery bikes, kunwari nagde-deliver ng pagkain. Ngunit sa loob ng mga lalagyan, may pintura, mga ilaw at canvases na handang magbigay buhay sa patay na sulok ng gusali. At ng panahon na patapos na talaga ang mall at magbubukas na, naging pahirapan na ang pagpasok nila dahil may mga bantay na. Isang gabi, sobrang kaba ng tatlo dahil kamuntikan na nilang makasalubong ang gwardya na nagroronda. Mabuti na lamang at unang nakita ni Rafi ang liwanag ng flashlight na papalapit sa kanila. Nagmamadali niyang tinapik ang braso ng dalawa at binulungang patayin ang dala nilang sariling flashlight. Hindi rin naman sila napansin ng bantay pero simula noon ginamitan na nila ng red lens ang ilaw na gamit para hindi na masyadong maliwanag ito. Sa loob naman ng kwartong gawa nila ay siniguro nilang may nakasaksak na mga tela o sponge para walang anumang ingay na kumawala mula dito. Inayos ni Joe ang sahig gamit ang crates. Si Rafi naman ay gumawa ng mga frameworks na ginamit nilang shelf. Hindi lang ito basta-basta dahil may abstract effect pa ito. Si Michael naman ay gumawa ng mural na may light projections para magkabuhay ang napakaboring na kulay abong pader. Pagkalipas ng ilang linggo, nabuo ang kanilang lihim na studio. Sa bawat gabi na nagliliwanag ang mga ilaw mula sa loob ng silid na iyon, walang nakakaalam kung ano ang nangyayari sa loob. Sa umpisa, ang plano sa silid na iyon ay gawing tambayan lamang. Pero katagalan, naging tirahan na ito. Gumawa sila ng cinder block wall upang takpan ang entrance. Isinelyo nila ang magkabilang dulo. Inilaan nila ang buong espasyo para maging tirahan, may kama, dining area at mga kasangkapan.
Ang kuryente? Libre mula sa mall gamit ang saksakan sa mga utility panels. Tanging lutuan lang ang wala dahil ayaw nilang makahalata ang kahit sinong makaamoy. Ang resulta? Isang kumpletong apartment na hindi alam ng kahit sino sa mall. At habang ang mga tao'y naglilibang, namimili, nanonood ng sine, may mga taong tahimik na nakatira sa likod ng pader at walang nakakabatid. Ang apartment ay naging kanlungan, isang lugar ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan sa labas. Libre ang sinehan, malamig ang paligid, wala silang renta. Kapag wala silang ginagawa, naglilibot sila sa mall na para bang sarili nilang bakuran. Para kay Michael at sa kanyang mga kaibigan, ito na ang kanilang tahanan. Ngunit gaya ng lahat ng lihim, darating ang panahon na ito'y mabubunyag. Pagkalipas ng 4 na taon ng katahimikan, lahat ay nagbago sa isang iglap. Isang gabi, pagbalik nila sa apartment, may kakaiba silang napansin. Bukas ang pintuan. Walang bakas ng puwersahang pagpasok. Pero sa loob, may halatang ginalaw. Wala na ang PlayStation, nawawala ang ilang tools. Pero ang TV, nandoon. Ang mga kitchenware, kumpleto. Hindi nila ito pwedeng sabihing may nagnakaw at hindi rin sila pwedeng mag-report. Pero sino ang kumuha ng mga gamit nila? At isang bagay ang alam nila, hindi dinala ang lahat dahil may gusto itong alamin, gustong tuklasin kung sino ang gumawa ng kwarto. Dito na sila nagsimulang kabahan. Nagdesisyon ang tatlo na huwag nang bumalik muna at iwasan ang apartment nila sa loob ng mall. Kailangan din nilang manatiling tahimik at huwag na huwag magkwento sa kahit sino. Pero ilang araw ang nakalipas, nagtalo ang tatlo dahil gusto ni Michael na bumalik sa apartment. Sa umpisa ay sumalungat talaga sina Joe at Rafi, pero katagalan ay nakumbinsi sila ni Michael na bumalik, pero sa gabi na lamang umano. Hindi umano sila papasok hanggat hindi pa nagsasara ang mall at kailangan nilang maging tahimik sa lahat ng oras. Kabado pa rin ang dalawa kaya hindi sila permanenteng nandoon, pero si Michael desidido pa rin gawin ang lahat sa parehong lugar. Nakuha pa nitong dalhin ang isang kliyente na interesado sa kanyang mga artworks. Dinala niya sa apartment nila at sa pagkakataong ito, siya lamang at ang bisita niya ang naroon. Habang nag-uusap sila, nakakaramdam siya ng kakaiba na para bang may nakatingin sa kanila na hindi niya nakikita. Pero natapos ang kanilang transaksyon at nakaalis ang bisita niya, wala namang nangyari kaya kumpiyansa pa rin si Michael at nagpalipas ng gabi sa ginawa nilang kwarto. Dahil wala rin namang nangyari, ilang linggo ang nakalipas at may isa na namang kakilala ang dinala si Michael sa loob ng apartment nila sa mall.
Pero sa pagkakataong ito, iba ang nangyari. Habang nag-uusap sila ng kaibigan niya at ipinapakita ang kanyang artwork, narinig niya ang langit-ngit ng pinto at ang anino ng tao na pumasok. Hindi lamang iisa kundi tatlong lalaki, naka-uniform. Matatapang ang itsura at ang dalawa ay nakaabang sa may pinto na ginawa nila. "Michael Townsend?" Tanong nito, malamig ang tinig. Wala nang oras para tumakbo, wala nang kwarto para pagtaguan pa. 4 na taong lihim na bunyag sa isang iglap. Matagal na pala silang minamanmanan. May CCTV na nakatutok, may mga oras na tinandaan. Hindi na rin tumakbo si Michael kahit papano alam na niyang darating ang araw na ito. Dinala si Michael sa korte. Isa-isang binanggit ng abogado ng mall ang mga paglabag. Trespassing, illegal occupancy, modification of private property. Ngunit sa gitna ng pagsasaad ng mga batas, hindi galit ang bumalot sa silid. Kuryosidad, gulat, pagkamangha. Paano? Paanong naitago ang isang buong apartment sa loob ng mall? Paano nila ito napanatili ng 4 na taon nang walang ni isang empleyado ang nakapansin? Ang hukom mismo ay napakunot noo, hindi sa inis kundi sa pagtataka. Sa kabila ng lahat, hindi niya kayang ituring si Michael na kriminal. Ang nakita niya ay isang artist, isang rebelde ng sistema at isang henyo. Bagamat may nilabag na batas, binigyan lamang si Michael ng misdemeanor. Walang kulungan, pero kailangan nilang umalis. Tuluyan na. Bago siya tuluyang lumabas ng mall, isang bagay ang iniabot ng guard na humuli sa kanya. Isang puting sobre, manipis, tahimik. Sa loob, isang mapa ng buong mall at sa isang bahagi, may pulang guhit sa paligid ng espasyong kanila at doon natapos ang alamat. Ang kwentong ito ay hindi kathang-isip, hindi gawa-gawa, hindi pelikula. Ito ay totoo. Isang artist, isang espasyo, at isang patagong digmaan laban sa mga pader ng sistema. Kung nagulat ka sa kwentong ito, hintayin mong marinig ang mga susunod pa. Dahil minsan, ang pinakatotoo ay yaong pinakatagong hindi mo akalaing umiiral. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like, at i-share ang video na ito. I-turn on ang notification bell para sa mga susunod na real-life mystery stories na siguradong hindi mo mapapalampas.